So guys, magandang hapon sa inyo. Uh, mag-adjust tayo ng kadena at puputulan ng kadena para ayos na yung takbo. Law-law na yung kadena guys, at saka adjust na, full adjust na sa adjuster. Ito yung adjuster guys, oh. Yan po, ad, ano na, oh. Full adjust na. Itong butas dito, sagad na dito. Kaya kailangan yung kadena doon puputulan. Doon sa kabila, oh, full adjust na rin. Itong butas ito, sagad na dito sa bakal na ito. Ay. Itong kadena na ito, ito ang puputulan natin guys. Gagamit tayo ng long nose guys. Ito yung pang ano natin. Ganito lang diskarte, oh. Ayan. Ito, lumusot na. Ito yung lock ng kadena guys. Ito yung lock washer tawagin. Ikutin lang natin itong tornilyo guys. Ganito. Pa atras. Ganon din dito sa kabila guys. Ikutin din. At ito naman yung gamit natin guys, pang putol ng kadena. Ganito lang siya guys, oh. Ipitin lang. Ipitin lang yan.